Another watch, another day. Another watch, another day.
Another. <laughs> Laki ng mata eh. Oh.
Ang bait naman sa Barako.
Ah, Doc, nakuha mo yung cards, Doc.
Hindi, nakalimutan ko na naman. Ano nasa isip ko kumain kasi. Tapos ma-relax na ako dun.
Chill na.
Na lang kung baba siya. Pero 155 is better kasi sa dati. Tapos I think okay naman to. WBC mo, hematocrit okay, platelet 155. Close na yan sa considered na pwedeng normal is 165 eh. Magmano ka na lang, mag-belief ka na lang super. Nagbe-belief ka pa naman o kaya Thrombit eh. Supplement na lang yun. Pero I think okay na to. Monitor, monitor na lang. Ilan taon na ba siya?
Magsi 6.
6 years old. Siguro check-check na lang natin every now and then. Pero ang good thing din, finish na yung medication, so okay na. Supplements na lang. Kasi ito, dati, in-extend ko pa yan. Pero ito kasi, talagang hindi na ito napataas na ito. Nakailang test na tayo. So, monitoring na lang. Plus, platelet na lang yung supplement, yung Belief o kaya yung Thrombit. Continuous na lang yun as supplement na siya. Okay?
Okay.
Sige, gano'n mo na.
Yung Black Armor naman natigil na po yun.
Okay lang din yun kasi supplement lang din naman siya.
Ah, okay lang tuloy yun.
So, ituloy-tuloy lang natin yung Black Armor. Okay?
Okay po, sige. Thank you.
At ayan na nga po yung update po para kay Barako. Dahil nga po nung mga nakaraan po, pina-check up namin si Barako dahil napansin namin na namumutla siya. Ayun nga po, nakita na ang platelet niya po ay bagsak sa 34. Tapos second check up niya po, naging 97 na. At ngayon po, makalipas ang ilang weeks, pina-check up po ulit namin si Barako para masigurado po namin kung tumataas ba o bumabalik sa mababa. Pero sa awa po ng Diyos at nagpapasalamat kami dahil ang kanya pong platelet ngayon ay 155 na. Yun po ay kinoconsider na rin ng vet ni Doc Hamir na normal na po kay Barako dahil nga po lahat na po ng mga medicine katulad ng Doxy, Tawa-Tawa, tapos Thrombocure, Thrombit, yun po nasubukan na namin. Lahat po ng pampataas ng platelet nasubukan na po kay Barako, pero sadyang ganyan lang po talaga itinataas lagi ng kanyang platelet. Kaya sabi po ni Doc Hamir, siguro po hanggang ganyan lang talaga yung kanyang platelet, pinaka-normal ni Barako. Kasi makita naman po natin na masigla si Barako, hindi po siya nawawalan ng appetite, lagi po siyang masigla, playful pa rin. Kaya ayan po ang update kay Barako. Thanks God po kasi yung ano niya naman po, creatinine dati, hindi na rin po tumaas. Normal na rin po yung kanyang creatinine. Kaya maraming maraming salamat po sa prayer niyo po para sa aming Barako family. God bless!